Magandang araw sa inyo, mga kaisarog. At andito tayo, guys, sa may BASECO Beach, sa may Port Area, Manila. Ito'y nasa malapit na, guys, sa Intramuros. Ayan. At nahirapan tayo, guys, na pumunta dito sa BASECO Beach dahil may mga lugar na pasikot-sikot yung daan, guys. Buti na lang kanina nga may nasabayan tayo na nakamotor galing ano siya, Luneta. At tinanong ko siya kung saan yung Baseco. At nagmagandang loob siya, guys. Ang sabi niya sa akin kanina ay sabayan mo ako dahil doon ako dadaan. Kaya kanina, guys, ay sumabay ako sa kanya. Hanggat nakarating tayo dito sa BASECO Beach, dito sa may Port Area, Manila, sa may Intramuros. Ayan. At may mga kasamaan tayo, guys, na mga vlogger na pumunta rito. Na mga kaibigan natin na nag-vlog sila dito, guys. At tingnan nyo naman, guys, ang lugar ng BASECO Beach. Ayan, may mga nakatambak din na mga buhangin. At marami din mga tao, guys, na mga namamasyal dito. Ayan, dito pa lang tayo, guys, sa bungad ng Baseco. At pagpasok natin, guys, kanina sa labas, may nakilala tayo, guys, na vlogger din. Si Sir Rafael Constantino. Ayan. Shout out sa'yo, Sir Rafael Constantino. Nakilala natin na vlogger dito sa loob. Ayan. At ayun yung motor natin, guys, sa may likod ng tent. Ayan, doon natin pinark, guys. Ayan, ito po yung sa bungad, guys, ng BASECO Beach. At maraming mga tanawin dito, guys, na napakagandang tingnan. May mga naliligo, guys. Oo, pwede na palang paliguan ito. At lalapit tayo, guys, sa pinakapampang. Dito tayo dadaan. At may mga kaunting ano pa rin, guys, oh. May mga kaunting basura pa din na nagkalat, oh.
At dito sa gitna, may parang ano, umaagos na tubig. Hi, good morning. At maraming mga bangka guys dito sa Pampang. Yung iba ay nakadaong dito sa gilid. Ayan oh. Ayan, buti na lang guys, iba talaga pag may motor. Walang imposible kapag may motor. Ayan, tatawid tayo dito sa may ano. Ito, may tubig sa gitna. Saglit guys, tatawid muna tayo. Ayan mga kaisarugman, nakatawid na tayo. Pinutol muna natin yung pagbibideo dahil lumundag ako dito. <laughs> Mahirap kapag naka-play ang video. Magalaw, malikot siya. Ayan. Tuloy-tuloy tayo guys. Yan. Ito yung batuhan dito sa Pampang. Ayun guys sa gitna oh, kung nakikita nyo. May mga nanguhuli ng isda. At pwede nang paliguan dito guys. Doon sa Manila Bay, sa may Dolomite ay bawal pa. Bawal maligo roon. Pero dito sa may BASECO Beach ay marami ng mga naliligo. Ayan mga kaisarugman, oh. Ito yung area dito sa BASECO Beach. Dami ring tao na napasok dito.
At may nagpapa-shoutout pala sa atin guys. Yung mga kasamahan ko dyan sa may Equitable Tower. Bago tayo umalis kanina ay nagpapaano sila shoutout. Ayan. Isa-isahin natin guys. Ay yung mga kaibigan natin dyan sa Equitable Tower. Ayan. Shout out kay Sir Neil Herbuso. Shout out sa iyo, Sir Neil Herbuso. Ayan. At kay Sir Serge Buatis. Ayan. Serge Buatis, shout out. Kay Jason Bitangcor. Si Jason Bitangcor, shout out. Kay Mark Lee. Ayan. Shout out Mark Lee. At kay Elena. Ayan. Elena Der Selva. Yan ang mga nagpapa-shoutout sa atin guys. At sa lahat-lahat ng mga viewers natin dyan sa Equitable Tower. At yung tumutulong sa akin sa YouTube ko kay Sir Neil John Mayo Bunganay. Hello, shoutout sa iyo Sir John Mayo. At sa lahat-lahat ng mga viewers natin dyan sa Equitable Tower na patuloy na nagsusuporta sa ating YouTube channel. Shout out. Ayan, may kumakaway sa atin guys. Ayun. <laughs> At mamaya lalapitan natin guys. At hindi muna tayo guys lumalapit sa gitna ng dagat. Sa pampang pala, sa pampang. Ayun, may mga naliligo na guys. At syempre sa mga kaibigan natin ng mga OFW. Malapit sa atin, malapit sa puso natin ang mga kaibigan natin ng mga OFW. Kasi isa rin sila guys sa mga kaibigan natin na sumusuporta. Ayan. Hello.
Hello. Hello.
Ayan. Sir. Ayan, yan. Sarap ng paliguan, sir, ano? Dapat pala kung ano, nagdala ko ng pampaligo. <laughs> Sarap maligo, dami naliligo na, oh.
Marami na sa dagat.
Pero ano na, oh, kahit nga mga bata sa gitna, oh, ang dami na, oh. Pero hindi na bawal maligo, ano?
Hindi na. Biyernes Santo lang. Ay, yung pagkabuhay.
Ay, yung pagkabuhay lang nung nagdaang kwan, Semana Santa.
At lalapit tayo guys dito sa Pampang para maipakita ko sa inyo guys yung mga naliligo. Mabuti dito, may mga bato. At tinambakan din ito guys, oh. Daming tambak na buhangin. Ito yung nagba-viral guys dito sa BASECO Beach. At lalapit tayo guys sa pampang para makita natin yung tubig kung talagang malinaw na.